Magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa kung paano ba alagaan ang iyong halamang Alocasia. Ang Alocasia kaibigan ay isang halaman na kabilang sa pangkat ng mga evergreens. Ito ay may malalaking mga dahon na hugis puso. Humigit kumulang pitungpung species ay lumalago sa bahay. Ngunit ang mga sumusunod, ang mga pinakapopular, ang Poly, Sandera, Bambino, at Black Velvet. Ang mga halamang ito ay nagkakaiba-iba sa taas, sa laki ng dahon, at sa kanilang kulay. Lahat sila ay nangangailangan ng pare-parehong pag-aalaga. Kahit na sa mainam na kondisyon sa iyong bahay, bihirang mamulaklak ang mga Alocasia. Ngunit kung minsan, nangyari ito. Ang mga bulaklak ay maliliit at napakabango. Ang likas na tirahan ng Alocasia ay mga tropical na areas. At kapag aalagaan mo ang iyong Alocasia sa loob ng bahay, kinakailangan lumikha ka ng kondisyon na malapit sa tropical na kondisyon hanggat sa maaari. Ang kondisyon ng temperatura at kalumigmigan. Narito yon. Gustong-gusto ng halaman ang mataas na temperatura. Sa mainit na panahon, dapat itong hindi bababa sa twenty to twenty-five degrees Celsius. At sa taglamig naman ay hindi dapat bababa sa eighteen degrees Celsius. Ang kondisyon ng tropiko ay nangangahulugan ng mataas na humidity. Kaya ang halaman nito ay nangangailangan ng regular na pag-spray o pag-mist ng tubig. Mas mainam na gumamit ng isang spray gun na gumagawa ng maliliit na mga droplets ng tubig. Ang isang mahusay na solusyon ay ang pag-install ng otomatikong humidifier. Maaari mo ring punasan ang mga dahon ng isang mamasa-masa na tela. Pwede mo ring ilagay sa isang tray ang mga paso ng Alocasia na may mga pebbles na bato at lagyan mo ito ng tubig para madagdagan ang humidity ng iyong halaman. Napakahalaga din kaibigan na obserbahan mo ang pagtutubig ng iyong halaman o pagdidilig dahil ang parehong sobrang pagtubig ng lupa at ang sobrang pagkatuyo nito ay nakakapinsala sa halaman. Narito naman ang sun requirement. Ang mainam na liwanag ay dapat maliwanag, ngunit nakakalat o di kaya filtered light para mabuhay na mainam ang iyong Alocasia. Pumunta naman tayo sa lupa na kinakailangan ng iyong Alocasia.
Tulad ng ibang halaman, mas pinipili ng Alocasia ang bahagyang acidified na lupa na dapat paluwagin ng regular upang mabigyan ng hangin ang mga ugat ng halaman. Kung hindi, ay magsisimula itong mabulok. Pumunta naman tayo ng fertilizer, kaibigan. Paminsan-minsan o hindi bababa sa isang beses sa isang buwan, ang halaman ay dapat applyan ng pataba. Maaari kang gumamit ng balanced liquid fertilizer para sa iyong Alocasia. So ito lamang mga kaibigan ang mga paraan para alagaan mo ang iyong Alocasia plant at para mabuhay ito ng mainam. Alalahanin mo kaibigan, ang iyong Alocasia plant ay isang magandang halaman at may mga uri ng Alocasia plant na mabibili sa napakamahal na halaga tulad ng mga giant Alocasia o elephant ear o giant taro. So hanggang dyan na lang mga kaibigan ang ating video. Sana nagustuhan nyo at kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.